Napansin ko nga na ang dami na nga dumi ng kortina namin. May itim-itim at yung itsura nga niya parang nagmamakaawa ng laban siya.
Min.
At sa bagay nga naman, ilang buwan na nga din yata namin bago nilaban to eh.
Siya.
At ayun nga, ng mga araw nga na to, maglalaba nga kami ng mga uwi namin sa Bicol.
At.
Nang hindi nga din tumalimutan.
Kol. Tan.
Agad-agad, inalis ko na nga at inilagay ko na nga sa ibabaw ng labahan. Tapos ito na naman siya ang palagi naming bisita dito sa bintana.
Tan.
Hindi po namin alam kung nananalamin ba siya o gusto pong pumasok sa loob ng bahay.
Hina.
Halos araw-araw nga namin siya nakikita at iniikot niya nga lahat ng bintana.
Hay. Ta.
At sa katotohanan, parang first time ko nga lang din po makakita ng ganitong ibon.
Ay.
Ang kadalasang ibon nga lang po kasi na lumilipad dito sa amin at parating nakikita ay ang mayo o yung kulay brown.
Un. Ta.
Eh di labahan time na naman yata habang busy-busy sa dayan. May mga sapatos nga po ako nakatabi na hindi ko naman nga po nagagamit.
Don.
At buti na nga lang nasapian nga ako ng kabaitan eh.
Mit.
May nagko-computer nga dito na suki na namin.
<laughs> Nain.
Naisipan ko nga po na ibigay na nga lang sa kanya para may suot at mapakinabangan. At ang inaabot ko pa nga lang sa kanya, hindi pa nga po nasusukat, hindi na nga daw agad cash.
An.
Eh dala nga siguro ko ako ng hiya kaya niya nga po sinasabi.
Siya.
Hoy, hindi mo isusuot to, hindi mo to susukat.
Bi.
Isasampal ko sa'yo to. <laughs> Joke lang. At nung nagkasya ay nakangiti.
Lang.
Ang pagkakaalala ko, binili ko nga to na nagtatrabaho pa ako sa munisipyo.
Na.
At parang walang 5 beses ko pa nga yata to nasuot.
Yo.
At buti na nga lang din sa ilang taon nga po nitong nakatago.
Eh.
Hindi pa nagagato at bagong-bago pa.
Hindi.
At sabi ko nga sa kanya na isuot niya nga, lalong-lalo na nga na pumapasok siya sa eskwela.
At. To.
At hindi lang yung binigyan niya din po pala ng kapatid ko ng dalawang sapatos.
A.
At yung isang pares naman dyan ay para naman nga po sa kanyang pinsan.
Os.
Laba, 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 laba. Ang sarap maglaba, kuskusin ng punja. Punjang may amoy. At ayun nga, ine-enjoy ko nga lang po yung pagbabalaw ng mga nilaba. At kahit nga po ang alinsangan dito sa loob ng CR, hindi ko man nga lang po yun maramdaman dahil nga po dito sa gamit kong electric.
An. R.
At yung hangin nga po kasi lumalabas dito, ang lamig-lamig.
Pan. I.
Ops, ingat sa paglalakad, baka modopo ka. <laughs> Bali yan nga po yung brand na ginagamit ko, electric. At ayos na ayos nga din kakay presyo na to sa produkto na to.
Pan.
At hindi naman nga din basta putyo-putyo lumalabas na hangin dyan.
To.
Alam nyo ba yung hangin na parang may dumadamping ang yelo sa mga balat?
Alam. Nyo.
Ganun nga po sa kanya. At hindi lang yung pwede niya nga din po itong itaas baba.
Nya. Ba.
Digital na yung battery percent.
N.
Nalalakasan hanggang 100%. Tapos sinubukan ko nga din ng 100% na walang patayan.
Sen. On.
Umabot ng 2 oras naman niya yung tagal. O kung nagustuhan niyo nga to, bili na!
Al.
<laughs> Hindi pa nga kami kumakain ng hapunan at nakatulog nga kami alas 10 na nga din ng gabi kami nagising.
In.
Nang bandang hamot pa nga lang, nilibot nga kami ni Joan dito sa amin.
Sing.
At binalitan niya nga na magluluto nga daw po siya ng tokwat baboy.
At.
Kaya pagkagising namin agad-agad chinat ko na nga siya, tumihingi nga kami ng ulam.
Kaya.
At buti na nga lang talaga sa mga ganitong oras ay gising pa si Joan eh.
Ulam.
<laughs> Eh mukha nga yatang madaling araw na natutulog. At charan, ito na nga po yung tokwat baboy ni Joan.
Yan.
Ay, nalaglag pa yung isa.
Isa.
Pagkabalik sa bahay, agad-agad kumuha na ako ng kanin.
In.
Adobong baboy ulam namin ngayong gabi. At sinabayan nga din ng ginisang mais na may dahon ng ampalaya.
P.
At ito nga, tikman na natin tokwat baboy ni Joan.
A.
Kainan na!
Sarap ng timpla, no?
Ba't kaya nakaganyan? Radyoan pala to.